Ito. Sabaw niya oh. Ah! Makrema! Yan. Maliit lang pero masarap.
So dito pala sila mga kababayan sa malalaking bato. Malalaki. Mga shells. Takin. Panaktakin. Ito po shells na nakakaramdam din mga kababayan. Parang nalaman nilang hinuli sila. Nagpapahulog sila sa bato.
Ito na tayo sa bahay natin. Kawi lang natin magsisid ng shells. So kanina nga palang huli natin mga kababayan. Ito. Mga shells. Tawag sa amin, panaktakin. Tinataktak lang to mga kababayan pag naluto na. Nahuhulog yung laman. Masarap to mga kababayan. Tapos lalagyan natin ng konting malunggay. Tapos gata. Gataan natin ng yan, niyog. Tapos ito yung papabango niya, bawang. Lagyan natin ng gata. Sama natin ito sa shells. Yan. Ito lang ang pangpabango niya mga kababayan. Yan. Hindi masyadong maano sa rekado. Tapos pag nagkulo na mga kababayan, lalagyan natin ito ng malunggay. Yan mga simpleng ulam mga kababayan. Ayan mga kababayan, kumulo na.
Yan. Yung bawang. Yan pang pabango niya. Mukhang luto na mga kababayan. Hanguin na natin mga kababayan. Baka malata na. Oo, mukhang masarap na. Dito. Mukhang masarap to mga kababayan. Luto na mga kababayan. Kain na tayo. Taktakan na to. Kanin. Yan. Merong sabaw konti. Simple lang to mga kababayan, no? Taktak lang ganyan, no? Yan. Ayun, nahulog na. Ito na ang laman niya mga kababayan, no? Yan. Sarap. Mm. Ibang lasa nito mga kababayan. Manamis-tamis na malutong. Mm. Kababayan. Sabaw niya, oh. Ah! Makrema! Pawisan natin mga kababayan, no? Kain tayo mga kababayan. Ulam niya, ang laman niya mga kababayan, no? Yan. Malutong yan. Manamis-tamis. Hmm. Labas ng pawis ko. Sarap. Yan. Oh. Maliit lang pero masarap. Ano?